Hi everybody! This is again Tita Kim and welcome to my YouTube channel. So yan, nako, ang ganda na pag-uusapan natin ngayon because it's all about second chances. Aww, sana all may second chance in life. Actually, hindi lang sana all. Lahat naman tayo may second chance, third chance, fourth chance, fifth chance. Ako, ito ang paniniwala ko sa buhay. As long as buhay ka pa, kung ikaw ay humihinga pa, binuhay ka pa ni Lord, ibig sabihin may chance ka pang magbago. Kahit na gaano kasama or gaano ka worse, yung past, yung present mo, hindi ibig sabihin that that would define you for your future because meron ka pa ring pagkakataon para baguhin ang landas mo if you will make the right choice. And in a relationship, normally, ang dami mga diskusyon, ang dami mga away na nangyayari. Kaya minsan, feeling natin hindi na deserve ng isang tao ang second chance, third chance, fourth chance, fifth chance. Pero yun nga, babalik ako sa una kong sinabi, ako naniniwala na habang nabubuhay ang tao, may chance talaga siyang magbago. And this is the question that I would like to discuss today. Paano ba natin masasabi na deserve ng isang tao ang second chance? O, di ba? Tita Kim, kailangan ko ba siyang bigyan ng second chance? Tita Kim, pwede ko ba siyang bigyan ng second chance? Kahit na sobrang sakit na ng ginawa niya sa akin, di ba? Alam ninyo, ako yung klase kasi ng tao na I'm not so judgmental of the past ng isang tao. Kung sino man siya in the past, I believe kaya nating baguhin yon. Naniniwala ako doon. But there are 3 P's, may tatlong P na pwede tayong i-consider kung dapat nga ba nating bigyan ng second chance ang isang tao. So ano nga ba yung mga P na yon? I hope makatulong to sa inyo to assess if this person really deserves the second chance na dapat papasukin pa natin siya sa buhay natin. So number 1 is dapat meron siyang pagsisisi. Okay? Ang pangit naman papasukin sa buhay mo ulit yung isang taong nagkamali o niloko ka o gumawa ng hindi maganda sa'yo na walang pagsisisi. Alam mo yon, yung sa unang tingin pa lang walang remorse. So dapat meron siyang pagsisisi. And when we say pagsisisi is una sa lahat, ina-admit niya yung kanyang pagkakamali. Ina-admit niya yung kanyang pagkukulang. Ina-admit niya na nagkasala siya. Inaamin niya na nagkasala siya sa'yo. Because it will give you that peace of mind and relief na okay, na-acknowledge niya na mali siya. Ang hirap papasukin sa buhay yung tao na hindi ina-acknowledge yung pagkakamali niya. Diba? Yung parang papapasukin mo ba sa buhay mo yung isang tao na hindi niya i-acknowledge na nagkamali siya? Diba? So, number 1 na dapat tignan natin sa isang tao is meron siyang pagsisisi. Hindi lang yung feeling na, ay, umiyak kasi siya, Tita Kim, <laughs> kaya magsisisi na siya. Alam niyo, hindi sa luha nakikita ang pagsisisi ng isang tao. Ang isang tao ay talagang nagsisisi. Para sa akin na, nagsisisi talaga ang isang tao kung nakikita niya talaga na nagkamali siya at ina-admit niya at nagpapakumbaba siya na siya ay nagkamali. Doon mo makikita Na ang tao talaga ay nagsisisi. Of course, hindi mo pa makikita yung pagbabago eh. Later part na yon. Pero sa una pa lang, dapat i-assess natin yung tao. Ito bang tao na to may pagsisisi sa mga nagawa niya? O feeling niya tama pa rin siya kahit na nagkamali naman talaga siya? Kasi ang daming ganun, di ba? Ang daming mga taong mga narcissist, ang daming mga taong manipulative, ang daming mga tao na sila na ngayon nagkamali, tas ikaw pa rin yung pagmumukhaing mali na sila pa rin talaga ang biktima. Di ba? Parang may mga ganon. So, you have to understand that when you give a person second, third, fourth chance, kailangan i-assess natin kung gaano ba nagsisisi ang tao na to. Kung meron ba siyang pagpapakumbaba at pagsisisi na lubusan at totoo sa kanyang puso. Number 2 is, nako, big word ito, pagtalikod. Okay? Dapat ang tao ay may pagtalikod para bigyan mo ng second chance. Diba? Hindi lang yun nagsisisi. Nagsisi siya, umiyak-iyak siya, ina-admit niya na nagkasala siya, pero ano na? Diba? Dapat may pagtalikod siya. Dapat hindi niya na hinaharap yung mga bagay na nakakapag-tempt sa kanya. Dapat tinatalikuran niya na yung mga bagay na ikinagagalit mo. Tinalikuran niya na rin dapat yung mga bagay na pinag-awayan ninyo. Tinalikuran niya na rin dapat yung mga bagay na paulit-ulit na sumisira sa relasyon ninyo. Because it doesn't stop there sa pagsisisi. Dapat meron siyang pagtalikod. At yung pagtalikod na yon, hindi 360 degree na parang umikot ka lang doon sa oblong <laughs> or doon sa circle. <laughs> Alam mo yung 360 degree, oo nga, umikot ka nga, pero bumalik ka naman sa dati. Hindi ganoon, dapat 180 degree. Diba? Yung kung nandito yung tukso, dapat humarap ka dito sa kabila. Yun yung sinasabi na pagtalikod. Kasi hindi natin magagawa yung third step kung hindi natin mafulfill itong second step na pagtalikod. Pagtalikod saan? Pagtalikod sa temptasyon, pagtalikod doon sa mga sumisira sa inyong relasyon, pagtalikod doon sa mga bisyo, sa mga maling gawi, pagtalikod doon sa mga maling ugali, pagtalikod doon sa mga maling paniniwala, pagtalikod sa betrayal, pagtalikod sa cheating, o kung ano mang problema na meron kayo sa isang relasyon, dapat tinatalikuran niya yan. At makikita mo yan sa isang tao. Ang number 2P na yan ay napakahalaga. Dapat marunong tayong tumalikod. Diba? Isa sa mga favorite part ko ng Bible, sinasabi doon na kung gusto mong makaiwas sa kasalanan, you have to flee from it. Ibig sabihin, umalis ka doon. Kasi there's a way out. Yung bawat temptasyon na dumadating sa buhay natin, may way out. Anong ibig sabihin nun? Naniniwala ako na kapag tayo ay nagisa sa isang sitwasyon na parang, uy, parang magkakasala ako dito ah. The Lord provides a way out. Merong door na pwede tayong mag-exit. Hindi natin pwedeng sabihin na, Tita Kim, talagang walang choice. Talagang nagkasala ako kasi wala na akong choice. No. There is always an open door for you to exit And there is always a chance for you to make the right choice. Hindi natin pwedeng sisihin yung circumstances. Kasi minsan, ayaw tumalikod or hindi makapagtalikod doon sa kasalanan ng isang tao kasi sinasabi na ang hirap-hirap or wala kasi akong choice. No, you have the choice. Kung gusto nating maayos yung relationship, maayos yung sarili natin, maayos yung pagsasama ninyo, it should always be our choice to choose what is right. So yan yung number 2, kailangan talikuran mo yung mga pinag-aawayan ninyo. And pangatlo, ayan. So dito napapasok yung salitang pagbabago. Okay, number 1 is pagsisisi, number 1 is pagtalikod, number 3 is pagbabago. Kasi hindi ka nga makakarating sa stage ng pagbabago kung hindi mo tatalikuran yung mga bagay na nagtitempt sa iyo. Like for example, sa barkada, 'di ba? Ako naniniwala na kahit sino ngang tao pwedeng magbago sa totoo lang. Pero sobrang mahihirapan ka. Like 99.9% hindi ka magbabago kung hindi mo babaguhin yung mga kaibigan mo. Alam niyo ba yun? 'Di ba? Parang gusto mo mawala na talaga yung bisyo mo, pero hindi ka naman nagbabago ng circles mo. Sila pa rin yung mga kaibigan mo. Ayaw mo na maging babaero, pero yung mga kaibigan mo puro mga babaero. Ayaw mo nang magsabong, pero yung mga kaibigan mo mga sabongero. Ayaw mo nang mag-cheat, pero yung mga kasamahan mo puro cheater. Diba? It starts from changing your environment. Pagtalikod. Minsan kinakailangan mong talikuran yung mga bad company, yung mga bad influences ng buhay mo para magbago ka. Kasi hindi ka pupunta dun sa third level ng pagbabago nang hindi mo ginagawa yung second level, which is yung pagtalikod. Because it's easier, really a lot easier na magbago ka kapag marunong kang tumalikod. Kasi ang hindi naman yan yung, oh, pagkagising mo isang araw, gusto kong magbago. Sige, magbabago na ako bukas. Tapos yun na, ting, nagbago na ako. No, it's a long process. But that long process, mas mapaiikli mo yon at mapagtatanggumpayan mo yon 100% kung gagawin mo yung number 2, which is yung pagtalikod. Alam niyo yon. So, hindi ako masyadong nagpa-pound or hindi ako masyadong nagpo-focus dun sa pagbabago. Dapat magbago ka, magbago ka, magbago pa ka. Hindi. Gawin mo yung una tsaka yung pangalawa. Magsisi ka, may pagsisisi, tumalikod ka dun sa mga kasalanan at mga temptasyon, and then automatically magbabago ka. Trust me. Huwag niyong i-pressure yung sarili niyo na kailangan magbago na ako ngayon. Daanan niyo yung steps na yon. Kasi when you cross that steps, when you go through it, matututunan mo yung proseso eh. Matututunan mo yung totoong pagbabago.
And when you change, kapag nandun ka na sa level ng pagbabago, tsaka mo pwedeng sabihin that I deserve a second chance. I deserve third, fourth, fifth chance. Lalo na kung ang dami nang binigay na chances sa'yo, tapos di ka pa rin nagbabago, tapos gusto mo bigyan ka pa rin ng chance. Diba? At bilang ikaw naman, kung ikaw naman na naging biktima nito, huwag mong papapasukin basta-basta na lang yung isang tao sa buhay mo nang hindi mo nakikita yung 3 P's na ito. Dapat nakikita mo sa kanya na nagsisisi siya, may pagsisisi siya, may pagtalikod siya, at meron siyang pagbabago. Because kapag pinapapasok natin sa buhay natin yung mga tao na paulit-ulit lang tayong sinasaktan, eh paulit-ulit talaga tayo niyang sasaktan pa. Gets nyo ba yun? <laughs> Diba? Hindi mo sila masisisi na paulit-ulit ka nilang sinasaktan kasi ikaw rin naman ang nagpapapasok at nagpapapasok sa kanila. So if we want to give chances to people who hurt us before, it's okay. Kasi wala namang taong hindi nagkasala eh. Lahat tayo nagkasala. So kung gusto mo siyang bigyan ng chance, okay. Wala kang problema yun. Pero bago mo siya papasukin sa buhay mo, really make sure na ang tao ay may pagsisisi, may pagtalikod sa mga kasalanan niya, at merong pagbabago sa kanyang sarili. In that way, you will make sure that the second chapter of your relationship would be a lot better. Because kung hindi mo i-check yung tatlong P na yon, papapasukin mo siya sa buhay mo, ikot-ikot ka na naman with that same pain, same agony, same anxiety, same depression, same away, lahat-lahat same pa rin. Baka worse pa nga. So you have to consider that when you give chances to people, you must look at the 3 P's. Alright? So I hope may mga natutunan kayo for this video of me. Hanggang sa susunod, laging tatandaan na ikaw ay mahalaga at ikaw ay kamahal-mahal.